Hindi mo panghihinayangan na bilhin. Ito yung Matchdobo Dual Band G P S Smartwatch. Kung gusto mo ng pang-sporty na relo, ito ang bagay sa'yo. Dalawa nga pala yung color na pagpipilian mo nito. Itong pinili ko yung space blue, tapos meron din silang orange. Maganda rin yung orange kasi silver yung color nitong casing niya. Napaka-sophisticated talaga ng pagkakagawa mga kaibigan. Tingnan nyo naman dito oh. So meron ditong dalawang pindutan, pati rin dito sa gilid. At makikita nyo nga dyan, G P S. Kagandahan kasi meron itong one hundred sports mode. Yung sports mode nito, auto recognition ha. AMOLED display ito mga kaibigan, five A T M waterproof. Ibig sabihin, pwede mo siyang gamitin habang nagsiswimming ka. At walang makakatalo dahil nga itong relo na to, kaya niya mag-store ng up to two hundred fifty-six M B ng picture o kaya movie. Pwede rin dito yung call, pwede rin dito yung messages. Download mo lang yung application ng Match dito sa cellphone mo at pag na-connect na, pwede mo nang gawin lahat. Pwede mo nang i-monitor twenty-four hours yung heart rate mo, yung blood oxygen mo, yung breathing mo. At sa mga babae, yung menstrual period mo po, pwede mo ring i-monitor dyan. At kung sobrang tagal na nating nakaupo, mamomonitor na rin niya para i-remind niya tayo na tumayo din naman tayo, galaw-galaw baka ma-stroke. Pinaka talagang tinitingnan ko sa isang smartwatch yung tagal ng kanyang battery mga kaibigan. Nakadalawang charge na ako dito ha, eighty percent na po nga. ten days yung una kong charge mga kaibigan. Tapos ngayon almost nakaka two days to three days na ako ginagamit to. Una kasi browse ako ng browse kaya medyo madaling malobat, inabot ng ten days. Pero kung hindi mo masyadong ginagamit, patingin-tingin ka lang ng relo, nakakabit yan, baka umabot to mga kaibigan ng mga kalahating buwan sa'yo. Kaya sa halaga niyang two thousand plus, hindi ka natalo dito. Feel free to check out mga kaibigan. Diyan mo i-click ha para eto rin mismo yung mabili mo.